Hapon nang datnan ko si Antonio sa kanyang tahanan sa sentro ng Barangay Malaya. Habang ang iba sa kanyang mga kasama ay nasa ilalim ng balon, siya ay nandito, nakaupo at hirap maglakad.
Ay, ikaw ba si Antonio? Ano ba nangyari? Anong, ano ba nangyari sa'yo?
Bale, aksidente lang naman po yung nangyari sa akin.
Alas singko ng hapon, Setyembre nuwebe nitong nakaraang buwan lang, ang inaakalang normal na araw ay uuka pala ng malalim na pagbabago sa buhay niya. Tulad ng mga nakaraang araw, bumaba siya sa balon at halos dose oras ang itinagal niya. Ang langit biglang nagbanta. Isa-isang pumatak ang ulan at bago pa man lumakas ang buhos ay sinikap niya ng umahon kasabay ang anim pa niyang mga kasamahan. Pero bago pa man siya tuluyang makawala sa kadiliman ng balon, isang bato ang nahulog sa kanyang ulo.
Ano po, ma bato lang po na natipak sa sa tabihan ng balon.
Mhm.
Dahil nag-aahon po ako eh.
Aha.
Hindi ko naman po makita at matubig po. Nag-aahon po ako, nagsasalubong kami sa tubig.
Mhm. Nawalan ka ba ng malay nung
Hindi man po.
Mhm. Nahulog ka sa ilalim?
Na medyo nagbalik po ako doon sa baba ng mga tatlong lampos.
Mhm.
Nak- nahulog ako tapos nakaya ko rin naman po uling bumalik ulit.
Mhm. Anong naisip mo ng mga oras na yun?
Ang naisip ko po noon, parang siyempre po, bahagi po ng trabaho namin. Eh, hindi po maiwasan yung aksidente. Yan po.
Ang masamang balita di nagtagal nakaabot na rin sa kanyang asawang si Giselle.
Mga bandang alas sais po, naglusong yung mama ko.
Hmm.
Sinabi po na gumayak daw po ako ng damit at nag-aksidente nga daw po yun.
Mhm.
Eh di ko naman po alam kung malala kung ano.
Kung anong talaga nangyari.
Mm.
Pero, ah, hindi ka na dumiretso dun sa balon kung saan nangyari?
Hindi po, diretso na po kami ng labas.
Labas.
Ang naramdaman ko po noon, takot.
Mhm.
Kasi po pangunahin, buntis pa po ako. Bukod doon, maliliit pa yung mga anak ko.
Hmm.
Sanay na raw ang pamilya ni Antonio sa mga panganib na dala ng pagbibirik. Miski ang panganay na anak na si Angelica, alam ang sitwasyon ng ama.
Alam mo trabaho ni Papa?
Ano po, nagkakabod tapos po napasok sa ilalim ng balon.
Pag pumapasok si Papa sa ilalim ng balon, anong naiisip mo?
Naiisip ko po, ba- baka bagsakan si Papa.
Mhm.
Yun na nga po ang nangyari. Umiyak po kami.
Dahil?
Dahil po no, nagbagsakan si Papa.
Eh ngayon nakikita mo si Papa may sugat, anong nararamdaman mo?
Naaawa po ko sa kanya.
Dahil?
Dahil po may sugat siya.
Mhm. Anong gusto mo mangyari kay Papa ngayon?
Magal sana magaling na ang sugat ni Papa.
Ito rin ang kahilingan ng kanyang ama, ngunit hindi pa ganap na naghihilom ang tinamong sugat. Marahil buwan pa raw ang aabutin ng paggaling. Halatang maputla at nangihina pa si Antonio. Bukod dito, may isa pang sugat siyang iniinda.
Po ito po, tinubuan ako ng ano, pigsa.
Mm.
Dubli-dubling parusa. <laughs> Tinubuan ako ng pigsa sa paa.
Mm-hmm.
Nakakalakad-lakad naman na po ako.
Di tuwirang malinaw kung paano niya nakuha ang malaking pigsa sa binti. Pero ang malinaw sa kanya, nais niyang bumalik sa ilalim ng balon.
Paano yung pagkain niyo araw-araw?
Suportado man po kami ng financier.
Pwede bang malaman kung magkano naiaabot nila sa inyo?
Pinaka-minimum po na ina-ano po sa akin, isang linggo, mga two five, dalawang libo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sapat naman yun para sa inyo.
Pwede na rin po, napapag, sa ano na rin po, napapag-budget na rin po.
Mm-hmm.
Pangangailangan.
Mm-hmm.
Unang-una po, hindi, gusto ko pong makatrabaho na uli.
Mm-hmm. Gusto mo makabalik ulit sa trabaho?
Mm.
Kahit na medyo may konting panganib, tama ba? Handa mong tanggapin ulit yun.
At yun naman po talagang ibang, ano, yun naman po ang trabaho. Trabaho dito eh.
Mm-hmm.
Wala pong iba.
Tulad ng ibang gasgas na kwento sa barangay na ito, ang pagmimina na ang kinagisnang trabaho ni Antonio. Sa edad na trenta y siyete, ang mga balon na ang naging opisina niya. Ang balon na ang naging eskwelahan ni Antonio. Natutunan ang hirap ng buhay sa ilalim ng lupa, na siya ring pumilay ng kanyang kinabukasan. Maswerte pa nga si Antonio dahil nakaligtas siya sa panganib sa ilalim ng lupa dahil may ilang hindi pinalad pang makaahon sa kadiliman ng balon.
Hi, ikaw, magandang araw. Ikaw si Renalyn, no?
Opo.
Hi, ako si Jay. Ano yung nangyari kay Ian?
Ano po yun, nangyari po nun ay bumabao na yung kapatid kong bunso.
Mhm.
Tapos, nahingan daw pong tulong ay yung nasa ilalim na po sila.
Okay.
Nahingian pong tulong agad nila yung kapatid kong panganay na lalaki.
Mhm.
Tapos sinundan po nila yung bunso kong kapatid.
Mm.
Kaya po, dalawa sila yung namatay na sa ilalim.
Nang kausapin ko si Renalyn, tila kahapon lang nangyari ang aksidenteng tinamo ng mga kapatid na si Ian at Adrian.
Ano yung, I mean, paano nila kinuwento sinabi may nangyari na?
Alas sais ng hapon, a kwatro ng Enero noong nakaraang taon, bumaba sa isang lumang balon si Adrian at nagbabaka sakaling makakita ng ginto. Pero nang hindi pa raw ito umaahon, ang isang katrabaho agad ginising ang kapatid nitong si Ian.
Matingin lang po siya ng level ng tubig.
Okay.
Kung hanggang saan. Eh, mga five minutes daw po hindi na naahon.
Mhm. Mhm.
Tapos wala nang sumasagot dun sa telephone host.
Mhm.
Na ano na po nilang na-poison.
Tumagal ng halos apat na oras bago naiahon ng mga bangkay nila Ian at Adrian.
At nung nakuha na, anong sitwasyon ng dalawa mong kapatid?
Putol po yung liig ng kapatid kong panganay na lalaki. Si Ian po.
Bakit daw naputol?
Napatama daw po sa timber at nalaglag.
Mhm.
May mga sugat-sugat ang mukha niya.
Mhm.
Tapos naglalabas ang dugo sa tainga at sa ilong.
Mhm.
Sa edad ni Adrian na labimpito at ni Ian na twenty-three anyos, tulad ng iba ay naengganyo din silang isugal ang buhay sa ilalim ng lupa upang masagad ang pangarap na makakuha ng ginto. Sabi nga ng mga tao rito, ang buhay sa minahan ay tila katumbas lang ng isang bugkos ng tuyo o kaya'y mas mura pa. Sa halagang twenty-three pesos na turing sa isang kalahating palay na ginto, lahat nagpapadausdos sa ilalim ng lupa.
Ano ang mahirap sa inyo ngayon na wala yung magkaka- magkakapatid?
Sobrang sakit po.
Mhm. Mhm.
Hanggang ngayon nga po, nasagi pa rin sa isip ko yung mga kapatid ko.
Mhm.
May dalawang anak si Renalyn dahil sa sinapit ng kapatid, kailan may di niya patatapakin sa anumang lupang malapit sa balon ng mga anak.
Oo.
Naranasan ko na po dun sa dalawa kong kapatid.
Mhm.
Ayoko nang danasin pa ng mga anak ko na naranasan ko rin na sobrang sakit.
Mhm.
Higit sa isang taon na ang nakalilipas, ngunit ang lungkot na nararamdaman ay sing lalim ng balon, nag-uumapaw rin ng luha.
Si Ian at Adrian ay dalawa lamang sa apat na naitalang namatay dahil sa pagkakabod sa Barangay Malaya mula noong taong two thousand thirteen hanggang sa kasalukuyan. Pero anumang panganib ang hatid ng pagbabalon, para sa mga tao rito, hindi pa rin kukupas ang pangarap nilang matisod ang mga ginto sa bato ng Barangay Malaya. Ito na marahil ang pamana nila sa mga susunod pang magkakabod.
Gaano man kalalim, pilit kang hanapin. Kailangan nakatubli sa gitna ng dilim. Hindi ako bibitaw hangga't nariyan ka pa, pagkat iyong silaw langit sa aking mga mata. Hindi, hindi magsasa.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.